Hello mga guys, good afternoon for today's video. Ito mga guys, nagpapatubig po kami. Ayan si Missus mga guys. Siya po ang nagbabantay mga guys. Naubusan po kami ng tubig. Kaya yan, magpapatubig muna kami ngayon. Kasi tag-init na talaga mga guys. Ayan, dito tayo muna sa bahay mga guys. Di muna kami nakabiyahe ngayon kasi naubusan ng tubig. Eh, gagala sana kami kaso walang tubig kaya ayan mga guys, tubig-tubig habang busy si Miss kakabantay, ako dito muna ako mga guys. Yan, ito na mga guys, yung ano ko pala, yung miracle fruit. Ayan, malaki na po mga guys. Yan o. Ito mga guys, miracle fruit, galing pa sa Cebu. Ayan, sana matuloy-tuloy mabuhay siya. Huwag kalkalin sana sa manok. Dal, ah, bali, tatlo yan sila mga guys. Ayan. Ayan mga sisiw ko mga guys. Ayan o, natatakbuhan. Kurr! Ano ko muna mga guys, tatawagin ko muna. Baka uh, di sila matulog dito mamaya eh. Nakawala kasi kanina mga guys. Nakalimutan ko isara yung ito. Yung dami ng kalat dito mga guys. Hindi ko na masikaso. Yan, dito po yung ano ko, pusa ko mga guys. Habang busy si Missus dito na kami mga guys. Yan. Kasi dumating yung ano. Oh. Ayan. Ayan mga guys. Ano lang tayo mga guys. Dito lang kami mga guys. Di muna kami makabiyahe. Eh dapat tuwing hapon mga guys, ginagala ko si Missus Kaya so lang. Kailangan namin magpapatubig. Ayan. Uh, tuloy lang tayo sa buhay. Laban lang. Kahit ganyan si Missus, masipag pa rin siya mga guys. Super sipag niya. Eh, kailangan ko rin kasi bantayan. Pag nagpapatubig siya mga guys, kailangan andito ako kasi nga pag matapos na mga guys, walang magsasabi sa may-ari. Aakyatin ko yung may-ari. Hindi kasi siya makaakyat talaga mga guys kasi hirap ng ano namin dito, daanan eh. Pero kung patag lang sana ito mga guys, medyo ano eh. Ayan mga guys, medyo ano kasi dito, di talaga siya makakaakyat. Dahil sa, ayan mga guys, patarik po yan mga guys. Oh. Paakyat. Ganyan sana yan, ganyan yung kataas mga guys. Taas yan. Tapos hirap ng daanan. Kaya ano, ayan si Missus dyan lang sa bahay talaga. Kahit ano mga guys, so, mahilig, kahit hirap na hirap siya, sipag, magtanim-tanim, magdilig. Kaya nakakainis din, natatakot ako baka bigla matumba ba mga guys. Ayan, ito naman yung isa kong alaga mga guys, sunod ang sunod. Ayan mga guys, oh. Ayan oh. Ayan.
Ang aking alaga mga guys. Yeah. Ganito lang ang buhay namin dito mga guys. Simple lang. Mahirap pero masaya pa rin. Lumalaban lang kami kahit taghirap. Kahit papaano nakakaraos din naman sa pang-araw-araw. Kaya ayan mga guys, medyo nakakarami na si Missus Okay mga guys. Yeah, si Missus Super sipag. Dami kasing lamok dito mga guys. Kaya talagang ano. Yeah. Pero pag ipapasok ko na sa loob mga guys, ako na nagbubuhat niyan. At saka gusto rin niya mag ano ngayon, magtubig kasi wala na kaming tubig. Okay mga guys, sige mga guys, bye bye, paalam. I love you all.